Hapon po mga divers, uh, nagsing-uwian na po yung uh, galing sa island hopping mga divers, no. Ito po yung uh, mga bangka yan. Dalawang bangka pong nakadaong na ngayon. Tapos siguro ang iba po no, uh, kanina pa yon uh, nakarating dito. Uh, maaga siguro silang natapos sa kanilang hopping. Kaya nandito naman po kami nga, nandito na po ako ngayon mga divers no, sa bangka na, sa bangka namin. Yan. Ako naman po matulog ngayon dito. Kasama ko po yung isang anak ko po mga divers. Yung pinaka ano po, magulang. Yung magulang na anak ko dito sumama sa akin. Buti lang may kasama ko ngayon. Kaya yan. Yan, titira na po yung hanging habagat mga divers no, yan. Pero hindi pa siya ano po masyadong malakas. Sa oras na to mga divers, ah, ang dami pa pong naglaro ng ah, ano bang tawag niyan? At saka parasailing po yan. Yan. Masarap siguro sumakay ng parasailing mga divers yan. Ito po. Yan. Yan, parasailing. Hmm. Yan. Ah, sana po mga divers no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers, Eugene Divers Vlog po. Ah, sana po no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Yan, may isa pang bangkang pauwi na mga divers. Galing po yan ng island hopping. Ayan oh. Ayan po sa uh, giliran ng parasailing sa Diamond. Parang isyot na bangka na yan mga divers. At saka may dalawa pang jet ski na uh, nakaabang po kung may magpa-booking ba po sa kanila na maglaro ng jet ski. Yan. Nagsing-uwian na po lahat yung island hopping at saka diving. Yan, may dalawa ng bangka pong nakadaong ngayon. Yan, bababa na po yung kanilang gis. Yan po. Labot.
Yan. Kaya ito pong isang bangka, yan o. <clears throat> Uuwi na po. Buti lang po kami mga divers no, ah, maaga po kami natapos sa ano po diving. Kasi kanina po um, apat lang po yung guest namin. Kaya maaga po kami natapos. Kaya bukas naman po mga divers, may dalawa po kaming guest. Iwan ko lang ah, sa sunod na araw kung meron pa ba. Brad! Kape! Kape! Ah, grabe po na kulapo, oy, la! Naglungag kaya? Ha? Ayan po. Yung Alex Hopping Tour. Brad, okay ra ka? Ay, sig, ay, sig, utago ba? Yan po. Yan pong ano po mga drivers no, ah, kapatid ko po yan sa Hampas. Yan o. Lapitan natin ang video. Huwag kang tumago ba, Brad. Yan. Huwag kang tumago. Kapatid ko po yan sa, hampa, sa Hampas mga drivers. Yan. Ayan pong isyot na bangka mga drivers. Um, nahirapan po sila kung paano sila dadaong kasi um, yan, may dalawa pa kasi bangka na kadaong. No? Yan. Kaya hintay muna kayo mga drivers bago kayo dadaong. Palabasin mo nyo, nyo muna yung ano po, ibang bangka para hindi po kayo mahirapan dyan sa ilalim. Yan. Dadaong na po sila galing po sa island hopping. Isyot po yan na bangka mga drivers.